Mapagpalang araw sa inyong lahat.
Kami po ay pangkat na nagmula sa kursong B S I T one A.
Amin pong ihahayag sa inyo ang pananaliksik na pinamagatang Pananaliksik sa Kahalagahan ng Desisyon sa Daang Tatahakin ng mga magsisipagtapos sa kursong Bachelor of Science in Information Technology sa Bulacan State University, Meneses Campus.
Ang pananaliksik na ito ay inihanda nina Alcantara Elisha Ann R, Alday Jeremiah B, Maranya Carl Alexander A, Moheno Arian B, Reingin Danica C, at Santos Divine Grace D J.
Na inihanda kay Binibining Sheila Marie Romero.
Upang pangpinal na gawain sa Araling Pilipino.
Ang konseptong papel.
Para sa introduksyon ng pananaliksik na ito, ang pagpasok sa kolehiyo ay unang yugto ng totoong buhay. Ang pagdedesisyon sa ating daang tatahakin ay isang malaking obligasyon. Sapagkat sa pagpasok mo sa kolehiyo, ikaw ay magkakaroon ng mga desisyon kung ano ang dapat o hindi mo dapat gawin. Isa sa mga kurso sa kolehiyo ay ang kursong Bachelor of Science in Information Technology. Ito ay isang kurso sa kolehiyo at mayroong itong malaking oportunidad o malawak na oportunidad sa trabaho para sa mga magsisipagtapos sa kursong ito.
Mahalaga na dapat malaman na ang bawat desisyon na ating gagawin sapagkat dito ating malalaman kung nais nga ba natin ang bawat hakbang na ating ginagawa sa daang ating tatahakin at kung ito ba ay nais natin para sa ating sarili. Sapagkat kung minsan ang bawat isa sa atin ay nahihirapan sa pagdesisyon kung ano ang kanilang daang tatahakin.
Kaya naman, ang pananaliksik na ito ay inilikha upang makatulong sa gagawing pagdedesisyon sa daang tatahakin ng mga magsisipagtapos sa kursong Bachelor of Science in Information Technology sa Bulacan State University, Meneses Campus.
At ito'y kung paano makakapagdesisyon ng naaayon sa ninanais o pinapangarap ng bawat magsisipagtapos.
Para sa kahalagahan ng pag-aaral, ang pananaliksik ay patungkol sa desisyon sa daang tatahakin ng mga estudyanteng magsisipagtapos sa Bachelor of Science Information Technology sa Bulacan State University, Meneses Campus. At ito ay magbebenepisyo sa mga mag-aaral, sa mga guro, at sa pananaliksik sa hinaharap. Sa mag-aaral, magbibigay ito ng masusing pag-unawa sa mga mag-aaral hinggil sa desisyon na kailangan gawin sa kanilang karera. Sa mga guro, maaaring magamit ang mga natutunan sa pananaliksik upang mapabuti ang paraan ng pagturo ng mga guro. Pananaliksik sa hinaharap, maaaring malaman ng mga mananaliksik kung paano masusi nagpaplano ng kanilang karera ang mga mag-aaral ng Information Technology.
Para sa metodolohiya, sa parteng ito ng pananaliksik ay mailalahad ang paraan, disenyo, pook, respondente, instrumento, hakbang sa paglikom ng datos, at pagsusuri ng datos na gagamitin ng mananaliksik para sa pag-aaral. Para sa disenyo ng pananaliksik, ang pananaliksik na ito ay gagamit ng survey questionnaire na naglalaman ng pili at salang mga katanungan na makatutulong sa pag-aaral para makalikom ng datos at malaman ang kahalagahan ng pagdedesisyon sa daang tatahakin ng mga magsisipagtapos sa kursong Bachelor of Science in Information Technology sa Bulacan State University, Meneses Campus. Ang nasabing pag-aaral ay isasagawa sa loob lamang ng pribadong unibersidad ng Bulacan State University, Meneses Campus na matatagpuan sa Triple Junction, Matungao, Bulacan, Bulacan. Ang mga respondente sa pananaliksik na ito ay limampung mag-aaral na sa ikaapat na taon sa nasabing kurso. Ang instrumentong gagamitin sa pag-aaral na ito ay mga talatanungan o survey questionnaire na, na makapaglalahad ng kahalagahan ng pagdedesisyon sa daang tatahakin ng mga magsisipagtapos sa nasabing kurso upang maging daan at paunang hakbang sa kanilang hinaharap. Ang mga sirkumstansya at mga dahilan na maaaring maging dahilan sa iba't ibang daan na kanilang tatahakin. Maaari ring gumamit ng mga impormasyon at datos sa mga mananaliksik mula sa mga aklat at internet para sa karagdagang referensya. Isasa- isasaad din ng mga mananaliksik sa mga respondante na ang anumang datos na makakalap ay gagamitin sa pag-aaral lamang. Para sa pagsusuri ng mga datos, maingat na susuriin, aanalisahin at pananatilihin na tiyak ang mga datos at impormasyong ilalahad bilang sagot at interpretasyon mula sa sinagutang questionnaire ng mga respondente. Sisiguraduhin ng mga mananaliksik na ang mga datos ay tama, napapanahon, at mapagkakatiwalaan.
Alam naman natin isang hamon para sa mga magsisipagtapos ang makapaghanap ng trabahong naaayon sa kanilang kurso. Alamin natin ang mga suliranin at ang mga katanungan ukol dito. Ang unang katanungan ay ang, ano ang mga pangunahing suliranin ng mga magsisipagtapos sa pagkuha ng praktikal na karanasan sa larangan ng information technology? Dito, ano-ano nga ba ang mga hamon na maaaring harapin ng mga magsisipagtapos na naghahanap ng praktikal na karanasan sa larangan ng information technology? At paano malalampasan ang mga posibleng hamon tulad ng kakulangan sa karanasan o kawalan ng koneksyon sa industriya? Pangalawang katanungan, Paano hinaharap ng mga magsisipagtapos ang kakulangan sa basihan sa pagpili ng kumpanyang sasalihan? Dito, ano nga ba ang mga pangunahing prioridad o hangarin ng isang individual? At kung matutugunan ba nito ang kagustuhan at ang pagnanais ng isang individual na kanyang hinahanap sa isang kumpanya? Ikatlong katanungan, ano ang mga hamon sa kakulangan ng kaalaman sa antas ng kasanayan na kinakailangan sa kanilang papasukang trabaho? Dito, paano nga ba malalampasan ang kakulangan sa praktikal na karanasan o hands-on skill sa kanilang napiling larangan sa I T? At ano nga ba ang mga alternatibong paraan para mapalawak ang kanilang kaalaman tulad ng personal work project o freelance work? Ikaapat at ang panghuling katanungan, ano ang mga suliraning kaugnay sa kakulangan ng kaalaman sa trabahong nag-aalok ng karanasan pagtapos ng pagtatapos? Dito, paano nga ba haharapin ang kakulangan sa karanasan kapag ito ay isa sa mga pangunahing basihan ng maraming employer? At paano nga ba malalagpasan ang pressure na dulot ng pakikipagsabayan sa mga katrabahong may mga karanasan na sa trabaho?
Mga inaasahang resulta. Sa parteng ito ng aming konseptong papel ay inaasahan na mailahad ang pagsusuri sa kahalagahan ng desisyon sa daang tatahakin ng mga magsisipagtapos. Inaasahan na malaman ang mga sapat na karanasan na kinakailangan upang mapadali ang pagpasok ng mga magsisipagtapos sa kanilang balak pasukan na kumpanya at upang bigyan sila ng basehan sa kanilang mga magiging desisyon. Inaasahan din sa pag-aaral na ito na mabigyan sila ng kaalaman sa antas ng kasanayan nila na akma sa posisyon na kanilang balak pasukin sa isang kumpanya. Ang pag-aaral din na ito ay inaasahan na ilahad ang iba pang mga alternatibong trabaho o mga trabahong may kinalaman sa kursong Bachelor of Science in Information and Technology upang magkaroon ang mga nakapagtapos ng trabaho at magkaroon sila ng karanasan. Panghuli ay inaasahan sa pag-aaral na ito na bigyan ang mga nagsipagtapos ng kaalaman kung ano ang trabaho kung saan sila ay nasisiyahan upang maging tugma ang kanilang mga inaasahan at magbigyan sila ng inspirasyon sa pagtatrabaho.